May nakausap akong nanay kagabi nung namimigay ako ng lucky numbers. Nagchat-chat siya, tumatawag, hindi ko raw siya pinapansin. So tumawag siya, aksidente nasagot ko. Tapos tuwang-tuwa siya, tuwang-tuwa. Hindi ko alam kung bakit din na naisip ko na sagutin siyang bigla. Tapos nanghingi siya ng lucky numbers kagabi. Taga ano po siya, taga Quezon City po. Gustong-gusto na daw niyang umuwi ng probinsya para makapiling po yung mga anak niya kasi po namamasukan po siya sa Quezon City. Tapos binigyan ko po siya ng 2-digit lucky numbers. At guess what po mga kalucky, nanalo po siya. Nanalo siya mga kalucky, kaya tuwang-tuwa po si nanay, makakauwi na po siya sa probinsya po niya sa Bicol po. Tuwang-tuwa po si nanay at sabi niya sa akin, "Sir Red, nanalo po ako." Nanalo daw po siya, yung kapira-pirahan daw niya 25 pesos po ang itinaya niya sa 2-digit lucky numbers po. Tuwang-tuwa po siya at meron siyang pamasahe pa uwi. Sabi ko, wag na po, nang bibigay siya ng balato pang merienda. Hindi na po, ibigay niyo na lang po pasalubong po sa mga anak niyo. Kaya nakakatuwa, di ba? Nakapagpanalo na naman tayo. Ayaw po niyang magpa-post dahil pagagalitan daw siya ng amo niya siguro o ng kahit sino. Congratulations po na. Okay, Quezon City, napanalo ko kayo kagabi. At sino po ang gusto ngayon na makakuha ng 2-digit lucky numbers, 3-digit, basta po naka-follow ha, at naka-message at nagko-comment at nag-share ng video, bibigyan ko kayo ng lucky numbers. Okay, 6-digit, nasa taas po.